Hindi lahat ng kalbo ay nakakatakot. Maaaring yan ang tumatak sa isip mo simula kabataan dahil na rin sa mga napapanood mong pelikula kung saan palaging kalbo ang mga nagiging kontrabida. Meron pa nga dyan, makakita pa lang ng kalbo ay umiiyak na kaagad. Pero sa iyong pagtanda, matatawa ka na lang sa sarili mo dahil nalaman mong lahat tayo ay doon patutungo. Una-una lang yan. Pendong may kalbo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinatakutan dahil sa bilas ng kanyang pangangatawan. Lalo na noong mga panahong lumalabas siya sa mga pelikula bilang isang masamang karakter na palagi niyang ginagampanan. Ngunit biglang napalitan ng saya ang ating mga tahanan matapos magpalit anyo bilang komedyante na nagbigay daan sa marami para alamin ang tunay na buhay. At mapapahanga ka na lang dahil walang pinipili ang pinananahanan ng mga may mabubuting kalooban. Ang kwento ng komedyanteng si Larry Silva o yung tinaguriang si Konsehal Pipoy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Hilarion Cuenca Silva o si Larry Silva sa totoong buhay ay nakilala din nating lahat sa pangalang Pipoy. Siya ay tubong Maynila at isinilang noong ika-21 ng Oktubre taong 1937. Bata pa lang si Pipoy ay nagtataglay na talaga siya ng malaking pangangatawan kung ikukumpara sa kanyang mga nakakasabayan. Nakahiligan din niya ang barkada at minsan na rin naging siga-siga sa Quiapo. Mahilig siya sa bakbakan at marami ang umiiwas sa kanya dahil natatakot silang mapalaban dito dahil sa angking lakas nitong sumuntok. Dahil bukod sa laki ng kanyang pangangatawan, pagbuboksing ang paborito niyang libangan noon. Panahon ng dekada 50, naging bouncer din siya sa iba't ibang club sa Maynila at pati na ang pagiging janitor ay pinasok na rin niya. Ang mga ito ang naging dahilan kaya hindi siya nakapagtapos sa pag-aaral dahil mas pinili niyang kumita kaagad ng pera. Samantalang dumagdag pa sa kanyang nakakatakot na imahe ay ang maagang pagkalagas ng kanyang buhok. Wala pang 30 anyos si Pipoy nang unti-unting magpaalam ito sa kanya. At sino nga ba namang makakalaban ng suntukan sa isang malaking mama na bouncer na, kalbo pa, at boksingero pa, pag di ka pa naman natakot. Pero sinong mag-aakala na ang mga